Matapos kumalat sa publiko ang balitang nagbigay daan sa pagiging nakakaawa ni Kim Chiu, naglabas ng kanyang reaksyon si Vice Ganda na tila pinagtawanan ang insidenteng ito. Ito ay matapos na ipahayag ni Xian Lim ang kanyang pagmamalaki sa kanyang bagong kasintahan na si Iris Lee. Sa pahayag ni Xian Lim, tila ipinakita niya na hindi na siya naapektuhan sa pagiging kilala nina Kim Chiu at Paulo Avelino, dahil mayroon na siyang bago at mas pinipili niyang makasama ngayon na si Iris Lee. Ngunit sa kabila ng mga pahayag na ito, walang halong patawa, ayon kay Vice Ganda, at iginiit niyang hindi kailanman naging kawawa si Kim Chiu. Pinatunayan ito ng malawakang pagtanggap ng mga tao kay Kim Chiu kasama si Paulo Avelino. Ang pag-atake sa karakter ni Kim Chiu ay tila hindi napansin ni Xian Lim, na mas pinili na bigyan ng importansya ang kanyang bagong relasyon. Sa kabila nito, hindi napigilan ni Vice Ganda na magpahayag ng kanyang saloobin, na tila nagbibigay pugay sa pagiging matatag at respetado ni Kim Chiu sa industriya. Sa pag-usbong ng mga kontrobersya, mahalagang isaalang-alang ang tamang pag-unawa sa konteksto ng bawat panig. Hindi maiiwasan ang mga emosyon na bumabalot sa mga pangyayari, ngunit mahalaga rin ang pagiging bukas sa pag-unawa at pagtanggap sa mga pagbabago sa personal na buhay ng mga personalidad sa industriya ng showbiz. Sa huli, mahalaga ang pagbibigay pugay sa bawat tao at ang paggalang sa kanilang karapatan na magpahayag ng kanilang opinyon at damdamin. Isa itong paalala na ang bawat tao ay may kanya-kanyang kwento at paglalakbay na dapat pangalagaan at igalang sa gitna ng lahat ng pagbabago at kontrobersya sa paligid. Ano ang sa inyo sa balitang ito?